Umakyat na sa 39 ang bilang ng mga nasawi sa hagupit ng Habagat at mga Bagyong Carina at Butchoy ayon sa NDRRMC. Bunsod ng epekto ng mga pagbaha, iniurong sa August 5 ang pasukan sa ilang paaralan. Saksi, si Maris Umali.
Sangkatutak na basura ang naipon sa Vicente P. Trinidad National High School sa Valenzuela kasunod ng lampas taong baha. Tulong-tulong sa paglilinis sa mga guro, estudyante, magulang at tauhan ng lokal na pamahalaan.
Medyo malakas lang po talaga yung biglang pag-angat ng tubig kaya marami pa rin po yung kailangan hakutin. Pero ang sabi naman po ng aming LGU, parating na din daw po yung mga truck.
Nasa state of calamity ang Valenzuela City at iniurong ang pasukan sa August 5. Bayanihan din ang paglilinis sa Valenzuela National High School na ginamit bilang evacuation center. At sa Malabon Elementary School na binomba ng tubig para maalis ang putik. May baha pa rin sa harap ng Dampalit Elementary School. Nagsisilanguyan doon ang ilang isda. Kung makikita niyo po, ilang metro lang ang layo ng palaisdaan mula rito sa Dampalit Elementary School. Kaya sa kasagsagan ng malakas na ulan na sinabayan pa ng high tide, tumaas ng husto ang tubig dito na umapaw sa gusali. Kaya isa po ang eskwelahang ito rito sa Malabon na labis na naapektuhan ng pagbaha.
Talagang mataas hanggang bewang. Inabot po yung apat na classroom.
Patuloy ang paglilinis sa loob.
Gusto po namin itong mapanatiling malinis kasi po ito po ang aming pinagpaaralan. Mas gusto po mag-aral ng malinis.
Ang mga pagbaha sa Metro Manila pwedeng mabawasan pero hindi tuluyang maiiwasan ayon sa DPWH. Yan ay kung matapos ang Flood Control Master Plan na taong 2012 pa naaprubahan.
I think 70%, 70-80%, including dito sa drainage program inside Metro Manila, addressing yung mga basura and yung mga informal settlers natin.
Mahigit 5,000 flood control projects na raw ang natapos sa ilalim ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos, kabilang ang mga itinuloy mula sa mga nakaraang administrasyon. 656 sa mga ito ay sa Metro Manila. Malaking bahagi ng mga isinasagawang proyekto ang pagsasaayos ng mga drainage na ilang dekada na ang disenyo at 70% barado. Iniutos din ng Pangulo ang mas maraming water impounding system o mga imbakang sasalo sa tubig mula sa matataas na lugar. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.